Mukha kang mayaman dyan, macho, di ba?
Ayo! Kakabalan ako may-ari ng isang resort. Ako. Ano ba yan? Ang init! Inip na inip na ako ah! Para kailangan na ako magkaroon ng saka. Sira na kutis ko! Sira na kutis ko! Ay, nako! Ay! <laughs> Bago-bago to ah! Ang ganda! Sakto, pogi ko nito. Paggamit ko to. <laughs> Woo!
Oy! Oy! Gusto mo yan?
Yes? Oo, bakit?
Gusto mo yan?
Oo, gusto ko to.
Ang ganda, di ba?
Ang ganda nga eh.
O, sa akin yan. Sa akin yan.
Sa'yo to?
Sa akin yan.
<laughs>
At binibenta ko yan.
Binibenta mo?
Oo!
Okay, ah, sakto kailangan.
Bagay sa'yo yan, ang pogi mo pa naman.
Sakto to, bakit mukha akong mayaman dito?
Diba? Mukha kang mayaman dyan, macho, di ba?
Ayo! Dito.
Mukha kang mayaman dyan, macho, di ba?
Ayo! Kakamalan ako may-ari ng isang resort.
Oo, 1,000 lang yan.
1,000!
1,000.
Di, sakto, deal. <laughs> 1,000?
May pera ka dyan?
Meron.
Aba, maangas ka.
<laughs> 1,000? Kaya dudukutin ko.
1,000 lang.
1,000! I give you 1,000 pesos! Beer! <laughs> I have a car.
Yan. Ba, punit pa.
<laughs> Okay.
O, sige, pero pwede na to.
Ito na yan.
O, pwede na to.
<laughs> Akin na to.
O, sa'yo na yan.
Oh, good.
Sa'yo na yan.
<laughs> Thank you very much.
Enjoy!
Thank you very much. Wow! Kumbiga ba naman pinipinas ngayong araw na to? <laughs> Sabi ko na nga ba, magkakotse ako eh. <laughs> Wow! Ah!
Hoy, hoy! Alis ka dito. Ano ginagawa mo dito?
Ay! Huwag kang gumagalaw-galaw akin! Pinili ko yan!
Sa'yo to?
Wow!
Kotse ko to ah! Kotse ko to ah!
Kotse, pinili ko sa babae yan eh!
Hindi, kotse ko to. Alis ka muna. Ano ginagawa mo dito? Dumi-dumi mo? Alis!
Ang babae!
Kotse ko to!
Ang kotse mo yan!
Kotse ko to!
May babae sa laway!
Kotse ko to!
Kotse mo yan!
Kotse ko to!
May babae sa laway! Ay! Ano yung babae? Ay!
Di ako kalad ka ring lalaki. Huwag mo nang ipilit kung hindi kita gusto. Kahit na sabihin na ako ang gusto mo. Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto? Kung alam nyo lang si Kuya Yani ay hindi yan babaero. Kahit na marami ang nagkakagusto sa akin, isa lamang ang nilalaman ng aking puso. Hanap ko yung matino, syempre mabango, kahit na ano ka pa basta merong takot sa Diyos. Dahil matulungin ako at meron pag-unawa, ganyan ang gusto ko, hindi yung puro lamang porma. O diba ang sarap-sarap sa pakiramdam, mapagmahal ka na, kinikilig ako, di ko alam. Puso ko ay naaakit sa matulungin, deadma ko yung puro ganda lang akala bituin.